Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Short video sharing lang ulit dito sa ating kotse Lancer Pizzapie. So ang problema nito nung ating gagamitin yung wiper, biglang hindi gumana. So kailangan natin mag-wiper kasi medyo nag-uulan. So ngayon binaklas natin, may check natin, ito yung sira niya. Nakalaglag dyan. Ayan, mga ganyan dyan. So share ko lang sa inyo ang ginawa ko. Ito, binaklas ko yan. Tapos ito dapat kasi dito siya nakalagay. So ang problema niya, pumapatak siya kada iikot to, pumapatak. So ang ginawa ko na dati dito, ayan, nakita natin parang may lagayan siya doon ng lock, may butas niya. So hindi ko alam kung paano gagamitin kong lock dito. So ngayon ang gagawin ko na lang pansamantala, lalagyan ko siya ng kawad. Ito, kakawaran ko, pupulupot ko lang dito, iyayapos ko dun para hindi siya matanggal. So yun, gagawin ko lang to. Testing natin kung obra. So ayan mga ka-auto, tinanggal natin dito kasi mas madaling bukutin dito at lagyan ng kawad kaysa sa dun sa loob, napakasikip. Kaya tinanggal natin yung wiper motor. So ayan, may kawaran na natin. So ngayon kakabit ko lang to para matesting kung gagana. Hindi na matatanggal. Ayan. So ayan, nakaikabit na natin mga ka-auto. Testingin natin kung gagana. Sikip lang. Ayan, gumagana na mga ka-auto. So may ikot kasi yan. Ayan. Ayan. Para may ikot ito. So ayan mga ka-auto, naikabit na natin yung ating wiper. So testingin natin. Ayan, gumagana na siya. So ayos na. So ganun lang kadali mag-ayos ng nasirang wiper natin, yung hindi gumagana ng wiper natin. So baka maka-experience kayo ng ganito na hindi gumana yung ating wiper. So check nyo lang yun, baka nabunot lang din. So yun lang.